Good morning, everyone. So ayan yung asawa ko, no, kahit masamang pakiramdam. <laughs> Nag-ano siya, nagdigging siya ng snow, guys. So ayan, no, masama yung pakiramdam niya pero wala kasing ibang mag ano eh, magdigging ng mga snow. Ayan ang mga hagdanan namin, puno-puno pa ng snow. So siya na lang po ang mag ano, nag-alis sa mga snow kasi ayaw ko kasi lumabas, masama pakiramdam ko eh. Ayan, siya na lang talaga, wala kasi <laughs> choice eh. Ayan. <laughs> So ayan kasi malamig na kasi dito sa amin, no. Ayan po yung aming lugar. So winter is here in Kirkenes, Norway. Yun guys, so thank you for watching. This is the video for today. See you for the next video. Bye-bye!